Hi mga katambay, magpakain tayo ng mga baka natin. Sa init ng panahon, wala na mga damo dito sa amin. Diskarte na lang tayo. Ayun mga katambay, oh. Gustong gusto rin kainin to ng mga baka. Grabe ang init ng panahon dito sa lugar namin. Yung dahon ng saging, yelo na.
Oh no!
Putulin natin to mga katambay dahil pwede na to pahinugin ang bunga. At ang puno ng saging ay ang pagkain naman ng ating mga baka.
Leo! Ha? Ako ngayon ha? Kalimot pa ko.
Oh no!
Nako, nakalimutan ko. Yung kalahati pala ng puno ang putulin natin para hindi bumagsak ang puno ng saging at para hindi masira ang bunga nito. Nako, umabot pa rin sa lupa.
O saan bunga?
Oh no!
Ayon mga katambay, kung ano man ang pwedeng trabahuin natin sa bahay natin, mga gawain nga pwede tayong tutulong, tutulong tayo kasi tambay tayo sa ngayon. Wala tayong trabaho, kaya kung mayroon tayong makitang gawin ay gawin na natin. Trabahuin na natin para kahit paano masaya naman ang mga magulang natin sa mga ginagawa natin. Di ba mga katambay? Masipag naman tayo.
Sana all.
Tambay lang tayo ngayon kasi hindi tayo pinalad. Wala pa tayong trabaho.
Oh, pwede na. May pagkain na yung baka natin.
Ganito lang yun mga katambay. Kuha ka ng sanggot at arin mo ang puno ng saging. Comment naman dyan mga katambay, ano sa Tagalog to?
Mga tambay, dahil sa init ng panahon sa lugar namin, patay na yung mga damo dito, walang pagkain yung mga baka namin. Ito na ang pagkain ng baka namin. Ayun oh, mga tambay, haluan nyo lang ng kunting kettle feeds.
Ito ang panghalo namin mga katambay sa inad-ad na puno ng saging.
Ibigay nyo na sa baka. Lakas kumain ng baka, no? Wala nang tubig. Yun lang.
Pagkatapos pa kumain, painumin ng tubig.
Gagawa pa tayo kasi mayroon pang dalawang baka nga hindi pa nakakain.
Mag-ad-ad pa tayo ng uh, puno ng saging. Ito ang buhay tambay. Tutulong sa mga gawain sa bahay para mapakinabangan tayo ng mga magulang natin. Hindi lang tayo puro gala mga katambay. Yun lang mga katambay. God bless. Ingat!
Don't forget to smash the like button, subscribe, and click the notification bell for more lit content.